Alam niyo mga kababayan, kaya ko ho pinust itayo itong integrated poultry na ito dahil sa tawag ng mahal nating Pangulo nung siya ay tumatakbo palang presidente, ito na po ang kanyang mga plano. Sabi niya, hindi tayo dapat manatiling mag-i-import ng baka, baboy, manok, at isda. Ramon, tumulong ka at sampu ng mga ibang businessman, tawagin natin lahat, magtulong-tulong to produce and make our food security happen. Ito po, mahal na Pangulo, nangyari na po. At nakita mo, na witness mo mismo, intawag mo, na nagawa na natin to. Labing dalawang facilities na ganito po ito all over the Philippines. Number one po niyan, nasa Pangasinan, Pasulubio, Pozorrubio Sison, Bataan, Lucanin, Sariaya, Quezon, Pasacao, CamSur, Iloilo, Leganes, Tuburan, Cebu, Negros Occidental, Pagadian, Mindanao, Zamboanga, Davao, Guihing, Cagayan de Oro. Eh, nag-iisip-isip ako sana sa Maguindanao. Bakit doon? Kasi po, sana po mabigyan din natin sila ng food secured. At at the same time, makakreate tayo ng trabaho at economy doon. Mahal na Pangulo, ito pong lugar na ito, ang kapartner ko po rito, Farmers Cooperative po. Tumayo kayo rito pare, para makita niyo. June Mendoza, Ermo Humawat, ito pong grupong to, nine hundred families po to. Ito yung kapartner natin dito sa Davao. Kaya hindi ho natin ginagawa to ng tayo lang. Sinososyo natin yung local community para sa ganon, eh everybody's happy. Kasi po, ayaw na ayaw ko pumunta sa isang lugar para sabihin, nagpayaman lang tayo doon, nagtayo tayo ng malaking negosyo, at sinira natin yung mga maliliit na sari-sari store o maliliit na backyard poultry or piggery. Hindi ho natin gagawin yon dahil yun ang vision ng ating mahal na Pangulo. Lagi niya ako pinagsasabihan noon eh. Huwag ka naman magpalaki ng magpalaki ng negosyo. Kailangan isipin mo yung taong bayan. Ito na po yun, mahal na Pangulo. Salamat po.